Ito na yata ang isa sa pinakamagandang beach na napuntahan ko. Napakalinaw ng tubig, malinis ang paligid at napaka-relaxing. Ito ang Masasa Beach na matatagpuan sa Tingloy, Batangas. Ang Tingloy ay isang municipality ng Batangas na hindi parte ng mainland Luzon. Ang main island naman ito ay ang Maricaban Island. Isa ito sa dinarayong beach sa Batangas. Noong una ay hindi pa ito halos dinarayo ng mga turista. Ganun pa man, naging paborito itong side trip ng mga umaakyat sa kalapit lang nitong bundok na Galugod Baboy sa Mabini, Batangas. Pinapasyalan din ito ng mga nagdadive sa Anilao, Batangas. Hindi maikakailang ngayon ay sikat na sikat na ang Masasa Beach. Paano nga ba pumunta sa Masasa Beach? Kung ikaw ay magko-commute mula Buendia Terminal, kailangan mo sumakay ng bus at ang pamasahe ay two hundred fifty pesos hanggang sa Grand Terminal. At mula Grand Terminal ay kailangan mo sumakay ng jeep patungo naman ng Anilao Port at ang pamasahe naman ay nasa seventy pesos. Pero kung ikaw ay may sasakyan, mag-Google Map ka lang or i-Waze at i-search ang Anilao Port. Pag nandun ka na sa port ay kailangan mo lang mag-park at ang bayad naman ay nasa two hundred to three hundred pesos overnight. Safe naman ang parking dahil nasa pangangalaga ito ng barangay. After noon ay kailangan mo magbayad ng environmental fee na one hundred pesos per head at trash band na one hundred pesos. Ang pamasahe naman sa ferry ay nasa one hundred sixty pesos. Sa biyahe pa lang sa ferry ay mag-e-enjoy ka na. Mae-enjoy mo na ang view ng Mabini at napakagandang dagat ng Batangas. Paalala lang, lalo na kung ikaw ay pauwi na dahil ang biyahe ng ferry ay may oras. Nasa eight A M to five P M lang daw ito at pag naiwan ka ay paniguradong ma-e-extend ang vacation mo sa Tingloy. Pero may options ka naman kung gusto mo talagang wag nang pumila sa port. Pwede kang mag-rent ng private na bangka na nag-range sa three thousand to four thousand five hundred. Pag nasa Tingloy ka na, sasakay ka naman ng tricycle at ang pamasahe naman ay nasa one hundred twenty pesos at ang maximum na passenger ay hanggang tatlo lang dahil napakatarik ng mga daanan mula sa port papuntang Masasa. Tulad ng nasakyan namin, hindi kinaya ang paahon kaya kailangan bumaba para makaahon ng tricycle. Ang mga transient naman ay nasa three hundred to five hundred pesos per head ang pan room at six hundred to seven hundred per head naman kung aircon room. At nasa seven thousand to fifteen thousand naman daw ang buong transient house. Depende sa laki nito at sa dami ng guests. Kompleto na ito sa loob mula sa utensils, ref, lutuan at iba pang mga gamit. May karaoke din na libre gamitin. Hindi maikakaila na isa ito sa pinakamagandang beach sa Batangas. Kaya ano pang hinihintay mo? Isama mo na ang tropa at pamilya at mag-relax sa Tingloy, Masasa, Batangas.